Oh, one thousand.
Eh!
one thousand! <laughs> Woo! Nag-ambisyon! Nag-ambisyon!
Are you ready?
Ready.
Natin.
Bye! Up!
Yan eh!
Bilis ah.
Okay ah. Maganda yung rhythm ah.
Bye! Up!
Yan eh.
Word! Good.
Sige, magandang gabi sa inyo lahat. Ipa-experience ko ngayon dito sa apat na Special Forces at apat na mga Scout Ranger yung night firing. Ang gamit natin yung Phoenix Tactical Light na kung saan ay meron dito dalawang klase, yung G L twenty-two at ang G L nineteen. Ito yung uh, G L nineteen, ilaw lang, walang red dot. So titingin ka pa rin doon sa sights, no? Yung sa iron sights. Yung isa, kita nyo, ilaw plus dot. Pero dahil mga sakalam kayo, kailangan ma-practice natin mag-engage ng target na walang dot. Palinawan ng mata tayo dito. So, dapat pag up, pro, nakatingin ka sa front sight, up, front sight, pong, pong. Kung dinahan-dahan, pong, pong, D Q. <laughs> Ha? Lahat ng mga sundalo ngayon sa Pilipinas, uh, noong panahon ni P R R D ay inisyuhan ng pistol. So, hindi na to monopoly ng mga opisyal ang pistol marksmanship. Kaya subukan natin sila. Ang ating price ay uh, one thousand para dun sa pinakamaraming tama. Four rounds kayo. Pinakamataas na score may five four three B yan. Yung pinakamataas na score, one thousand. Tapos yung tatlo na sumunod ay mayroong tag five hundred. Bago natin simula, kilalanin natin ang ating mga participant. Bang- banggitin ang pangalan at saka anong S F class.
Yes, sir. Uh, I'm Sergeant Inigo. I'm S P O C Class one three four dash twenty sixteen.
Mm-hmm. Okay.
Yeah, and, uh, I'm Staff Sergeant Judy Ramos, S P O C Class one one nine dash two thousand nine.
Mm.
I'm Staff Sergeant Marvin Diabo, S P O C Class one three four dash two thousand sixteen. Alright.
Yeah, man.
I'm Technical Sergeant Mavic R. Martinez, eight three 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 eight one, Ordnance Service Philippine Army, uh, from Scout Ranger School, First Scout Ranger Regiment, S R Class one five five, my course director, Colonel Cabunoc. All right.
Mister Kamanalo.
I'm Sergeant Jose B. Baliling, nine zero eight zero nine nine, uh, S P O C Class one three nine dash two thousand nineteen.
Yeah.
Yeah.
P F C Fernan Bandog, nine six ten thirty, uh, S R Class two one nine, Nasiglat.
Yan eh.
I'm Staff Sergeant Jason Alcarion, eight four six six four four, Ordnance Service Philippine Army. Uh, S R Class one six nine, The Punisher.
I'm Master Sergeant Tuganan, eight four six six eight eight, Class one six nine, Musang, The Punisher.
Ranger C, one two one. Pinakabata dito ngayon. <laughs> At ako yung bilang host ang magbibigay ng cash prize kung sino yung maswerte sa kanila. Yung mga Rangers ba, palagay ninyo, anong estima niyo dito sa mga...
Wala, sir.
Baka mga naka-secret practice sa mga to.
Sir, mga sikreto talaga. Na-surprise kami, sir. Na-surprise.
Pa pasimple. Pasimple yung mga yan, ano? Ha?
Sir, sa tubig na lang siguro tayo.
Ngayon, dahil uh, ako yung pinakabata dito, ako yung mauna, mag-demo ako. At dito malaman, first time ko to na puputok ng uh, G L nineteen na walang yung uh, red dot sights. Kasi doon sa red dot sights, mani sa akin yun. Halos mapiso ko yung score ko dyan eh. So titingnan natin ngayon kung maipatama ko ba yung pistol. Hindi rin akin to, may alibay na naman ako. Hindi akin to. <laughs> Kaya ano ito ko eh, uh, first sergeant ito eh. So hiniram ko lang, nilagay mo yung ano. Then titingnan natin kung makatama tayo. Okay?
Shooter, are you ready?
Ready.
Stand by! Up! Stand by!
Okay.
Up!
Ha!
Unload is
Uy, tama kaya yun?
Meron!
Palagay nyo, palagay nyo.
Meron, sir. Ulo, kita ko eh.
Meron.
Kita ko sa ulo.
Meron yan.
Quick fire ang tawag doon. Night firing.
Night firing yan.
Okay. Uy! Oh! Oh, tingnan mo! Na, pasok, pasok. May dalawa ako ulo. Oh.
Ulo.
<laughs> Patay!
Oh, one thousand.
Eh! one thousand! Uh, nag-ambisyon, nag-ambisyon.
Are you ready?
Ready.
Atin.
Bye! Up!
Yan eh.
Bilis ah.
Okay ah. Maganda yung rhythm ah.
Bye! Up!
Yan.
Work! Good sir. Finish unload.
Ngayon! Woohoo! Kalaman ngayon kung may tama.
Tignan natin.
Bilis!
Sounds good.
Atin.
May isa, may isa.
Isa lang.
Puto, mataas, mataas.
Isa lang.
five hundred.
Isa lang.
One, isa lang. Three.
Isa lang, tama, isa lang.
Tres lang, tres.
Isa lang.
Plus one.
Ang tatlong bala, molecules. Molecules ang tinamaan, molecules.
Tapal, tapal, tapal.
P F C Bandung.
Pung! Pung!
Ba, P F C Bandung.
Pung!
Okay.
Pung! Yan lang.
Oh, Scout Ranger naman. Scout Ranger naman, tingnan na natin.
Ay,
Oh, ang S F, isa lang tama, isa lang.
Fresh graduate yan, sir. Fresh graduate. Ma, ano, no, mabalasik ito.
Oh, di ah.
Oh, sir.
Yun, no?
Baka ito na.
Are you ready?
Porma pa lang, parang sa forma pa lang. Mga alanganin na tayong lahat ah.
Up!
Close! Uy!
Jondo!
Ikaw madikyo, pre.
Stand by!
Warning, warning.
Up!
Bilisan! Yun, pwede na, pwede.
Your finish, unload, show clear.
Usang alaws!
Ay! Ay, pwede na yan! three hundred pesos!
Mas malala! Mas malala!
Pasang awa! Pasang awa!
Mas malala, sir!
Talaga pumabit. Buhok! Sa buhok lang, sa buhok!
one point five lang ito.
two hundred fifty, sir. two hundred fifty.
Oo. Yan, mga pang one five.
Guys, support nyo, Karumal Dumal Vlog.
Pang one five yan!
Paglaban ito, paglaban.
Stand by! Up!
Yun.
Okay.
Patayin nyo ano.
Stand by! Up! Your finish, unload, show clear.
Puro gitna ata.
Show clear.
Trial pa lang man yan.
Ay! Antingan! Ano? Antingan!
Malinis!
Wala talaga.
Uy! Sino, sino nag-load? Baka blank ammo yung nilagay.
Wala sir, wala sir.
Hindi, hindi blank ammo yan.
Wala, wala. Technical Sergeant Martinez.
Sa one five five ha? Sa estudyante ko yan, estudyante ko yan sa one five five. Wala akong pinapagraduate ng mga bano. Wala akong pinagraduate sa one five five ng mga bano sa putukan.
Sir, malalaman natin dito.
Malaman. Magkakaalaman ngayon.
Are you ready? Ready. Stand by. Up.
Yun!
One, one, one. Stand by.
One hole yun.
Kopya course director ha?
Master, one hole.
Kopya ang course director ha?
Unload, show clear.
Kopya ang course director, tingnan nga natin.
Para mabagal man yung kalapit niya, sir.
Ah, ito yung mananalo ng isang libo ah.
Verify target.
Ayun, may kwatro. Uy! Uy!
Dalawa!
Oh,
Dalawa. Tres, kwatro.
City.
Uy, city ah. Pwede, pwede.
Are you ready? Stand by.
Siyempre yung palot.
Up.
Yan eh.
Stand by.
Sa taas.
Up.
Yan
Finish, unload, show clear.
Clear.
Yan, Tingnan natin, tingnan natin.
Pistol clear. Verify target.
Agay!
Agay!
Dua.
Agay!
Ayun oh!
Tatlo.
Tres, dalawang, kwatro!
Tres. Siete.
Quatro, quatro.
May laban! Tres, dalawang, kwatro!
Quatro, quatro, tres.
One eleven.
Tres.
Yun yung mintis ko.
Oh.
Gagaling.
Okay.
Sergeant Baliling.
Ana!
Ah, yan na, yan na, yan na.
Jet, ito Jet. Erma po na, erma po na.
Yan na, yan na.
Ikaw na ba, Jay?
Ah, yan na, yan na.
Ito yung pamalakasan nila, sir.
Parang kukunin, parang kukunin lang man ni First yung, yung kwan, sir, yung premyo.
Ngayon lang ako makaputok ng ganyan.
Parang kukunin lang din ng taga
Hindi, hindi na ako mag, hindi na ako maglaro.
First time din namin eh.
Dapat talaga di sa lakas natin, sir, no?
Oo.
First time din sila.
First time.
Shooter, make ready.
Oh.
Shooter, are you ready?
Ready?
Stand by. Up.
Yan, nako.
Stand by.
Work.
Magalaw ah.
Up. If you finish, unload the show clear.
Parang sure ball ang mga birada nun. Parang kompleto.
Clear.
<laughs>
Verify target.
Verify! Hoy, hindi nila tinakpan!
Ayun! Ay, taas!
Ay,
Quatro lang, isa!
<laughs> Isang kwatro lang.
Sa labas na rin tayo, no?
Ano, sa taas, oh,
Labas.
Eh, yan yung mga tama niya.
mataas.
Okay, quatro tamal.
Bullseye sa tama.
Wala, maraming maglalaban sa tres ah.
Okay, shooter, are you ready?
Six o'clock.
Stand by.
Pasok lahat. Six.
Up.
Oh, may tres na kagad.
Murag kwanto ah. Stand by. Up. You're finished.
No, no, walang ilaw.
Unload the show clear. Ay, sorry. Tignan natin yung mabilis.
Panalo yan, panalo.
Nagawal. Ayun, oh. Tres, isa, isang
Dalawa. Quatro.
What?
kwatro, siyete.
Quatro, siete.
Tres, kwatro.
Tres, cuatro.
Tres, kwatro.
Ah, maraming maglalaban.
Parang dal... Ay, hindi.
Tres, kwatro, siyete.
Tres, cuatro.
Ito, ito, palaban to. CAFGU, CAFGU! Oh, oh. Ate, ha?
Talo tayo dyan kay Rice na.
Baka manalo CAFGU. Oh, pasikreto kay sa CAFGU.
Talo tayo.
Pasimple kay sa CAFGU. Yun pala.
Hawak mo na, mabuti.
Praktisado yan.
Paghawak ng pistol, ang paghawak, yung tinuro ni First. Okay, pag, pag dalawang putok, baba lang ganyan.
<laughs>
Loaded ha, loaded. Okay, safety lang.
Nako, kapag may kapag ma, kapag tinalo mo yung mga score nila, yung onse, pag tin, tinalo mo yun, gawin kong tatlong libo yung sayo.
Pag tinalo kayo na tayo dito. Oh, kita! Swerte ka! Oh, load.
Oh, ay!
Gawin kong tatlong libo.
Galing-galingan mo!
Down lang, safety ha.
Earmuff, sir, earmuff, earmuff.
Pero wag bugas-bugas na tira.
Kusga.
Maya maya, bong, bong, ah, wala.
Huwag mong dahan-dahanin ha.
Wala.
Oh.
Huwag mong dahan-dahanin ha.
Sige.
Pok, pok. Ganun talaga. Tulad yung kanina.
Pwede mo rin i-automatic yan para kwan.
Okay, shooter, make ready. Kasa. Okay, yung pailaw, mamaya, mamaya, mamaya. Down mo na. Yung pailaw, testing mo na. Okay na? Okay, patayin mo. Okay? Pag sabing up, up ha, dalawa putok. Okay, shooter, are you ready?
Ah, pindot ilaw.
Ready?
Stand by! Up! Woo! Pungpong! Pungpong!
Yan!
Down!
Down.
Down muna.
Down, down, down.
O, huwag mo itutok sa paa mo.
Tumaas.
forty-five degrees! Loaded! Loaded!
<laughs> Huwag mo itutok sa paa mo.
Ready? Ready? Up!
Taas.
Ready?
Dalawa! Pungpong! If you finish, unload, show clear.
La, la. La, la.
Murag delikado, tatlong libo ah.
Tinaano pa tayo ah.
Ay, wala. Ay, salamat.
Ay, wala.
Tres!
Antingan man.
Tres!
Tres.
Tres!
Tres!
Ah.
Ah, tumama pa rin.
Oh,
Ayun lang isa.
Nabalikan, tumama.
may tinalo na Special Forces! <laughs>
Yung CAFGU may nadali.
May tinalo yung CAFGU. <laughs> Tapos yung isa, ang tama eh ano eh.
Tapal, tapal.
Buhok. Pa, buhok lang eh. Ganon lang talaga. Makikita natin kung sino yung panalo.
Bakit lima kayo nakapila dyan?
Banggitin natin kung sila ay uh, ang panalo ba ay uh, Scout Ranger o Special Forces? Kasi parehas yan mayabang. <laughs> Tingnan natin kung sino ang mas maraming mayabang sa gabing ito. Ang nanalo ng tag limang uh, five hundred ay ang sumusunod sa score na four. Ano ba to? four, seven, seven.
Siyete, sir.
O, sige. Sa score na four, Sergeant Baliling. Yun! Special Forces!
Special Forces!
Woo!
one three nine po, sir.
one three nine.
Oh, tie score, dalawang S F,
Po, one three nine.
Tie score, dalawang
dalawang Ranger.
Ang sunod, Sergeant Inigo, seven.
Diego!
Uy! Special Forces pa rin. Special Forces.
Second runner-up.
Ah. Second runner-up. Sa score na seven, Technical Sergeant Martinez. Scout Ranger.
Sir.
S- Scout Ranger, anong class?
one five five, sir.
Sinong course director?
Colonel Harold Cabunoc, sir.
Walang pabor-pabor yun, ha? Oh, yan.
Yes, sir.
Okay. At ang nagwagi
Yun.
mula sa Officer Candidate School, Scout Ranger, Staff Sergeant Carion.
Yay!
Dito natutulog yan. Isang libo.
Guys! Guys, dito na
Anong class? Anong class?
S R one six nine!
natutulog yan.
Champion ng Musang! <laughs> Pasensya na mga buddy, sira pa.
Kasi na yung... Oh, mag-ano tayo? Ah, konting A R tayo. Ano bang... Kasi first time yun ang photo. Actually, lahat kayo first time eh. Kanina lang namin inassemble yun. <laughs> Ah, kanina lang namin inassemble yun at uh, pinasubo ko. So ako yung unang pumutok. Nakita naman apat ang aking tama. Kasi sinisigurado ko muna na tumatama ba talaga yung baril. Tama? And of course, with my skill, kahit bagong dating, bagong dating yung gamit, bagong install, first time kong, kong ginawa, ginamit ko lang yung aking instincts. Hindi na nag, hindi ako nagtingin na i-align pa yung rear sight, front sight. Tingin lang ako sa front sight, aim low, buong buong. Hindi mo kumpleto ang bala ko, correct? Dalawa ang pumasok doon sa bilog. Well, anyway, ano yung mga experience nyo? Kasi siyempre, pag mag-training tayo ganyan, part ng combat training yan, night firing. Oh, sige.
So sa akin sir, uh, hindi pala basta-basta bumaril kung gabi. So dito nasubukan namin. Uh, kahit uh, mahirap siya, at least tumama pa rin kami.
Oh, kapag mag-aral ka ng C Q B, kasama yan, night firing.
Tumama pa rin kami.
Ganyan kalayo.
Yes sir, yung sa ano lang sir, yung importante sa follow through.
Mm-hmm.
Yes sir. Kasi sa una pa lang sir, pag putok mo, hindi ka naman maki-aiming dahil gawa ng mausok sir.
Yan lang. Ang layo na. Ang layo na yun, sir.
Oh, oh.
Kaya follow through agad sir.
Oh, yun. Yan.
Ang sa akin naman, sir, at least uh, na-experience ko na pumutok na may ilaw gabi. Sa amin kasi noon dati, lighter lang.
Lighter! <laughs>
Kasi Nilalagyan ng ano sir, nilalagyan ng chem light doon sa target.
Oh, chem light. Oh.
Tapos ang ginamit ko lang ng lighter para makita ko lang yung sight ko.
Low light shooting yan. Ah. Ah, okay.
So, first time ko dito sa
Oo. Ganun talaga ang tunay ay meron kang ano, 'di ba sa mga Amerikano gamit nila may mayroon silang ilaw?
Yes, sir. Kahit lighter no, sir.
Yan. Meron ding ilaw na hindi visible kasi mag magsuot ka muna ng infrared na sa N V D, ilagay mo sa I R mode. Ngayon yung ilaw, ikaw lang makakita nun. Okay, sige.
Ah, first time ko pumutok ng gabi, sundin lang natin yung fundamentals, yung body position at saka yung yung pag-breathing.
Yan eh. Pang uh, S R S talaga yung mga banat.
Jerking, jerking yung ta- tama eh.
Oy. <laughs> Ilan tama mo dalawa, no?
Yun lang, thank you. Dalawa lang po.
Okay.
Ah, so ako naman sir, ah, first time ko rin po putok ng ano, ng gabi ng pistol kasi napakalaking bagay po pala ng ano, pistol kasi magagamit po rin ito, hindi lang po sa araw, pati na rin sa gabi.
Oh. Oh. Hmm.
Ah, yun lang po. Maraming salamat.
Okay, yung sa akin guys, uh, first time kong pumutok, uh, a very very nice experience.
Yeah! <laughs> English yun ah!
Kahit isa lang yung tawa guys. Kung gusto nyo pumutok, lapitan nyo lang si Sir Cabunoc. Welcome kayo dito.
Well, sa akin naman, no, sa akin naman, kasi first time ko napaka-excited ng palaro ni Sir.
Pang-vloggers yun.
Napaka-challenging.
Oh.
Pero yung ginawa ko is how not to do it.
<laughs> Zero. Walang tama kahit isa. <laughs> Oh, pero kayo, kahit sa ando kayo sa Fort Magsaysay, kung nakaisip kayo na gusto niyo mag-train dito, gabi, araw, punta lang kayo dito. Andito si uh, First Sergeant, and Sergeant Carion, anytime, pwede ka, mag-coordinate lang kayo.
Anytime.
Uh, basta walang gumagamit, then you can use our firing range. Meron tayo hanggang one thousand two hundred meters para sa mga sniper. Meron tayo para sa mga D M R hanggang five hundred meters. Meron tayong moving targets, splitting targets dito. Meron tayong jungle lane nandun. Lahat ng uh, imagine niyo na mga training activities as far as combat marksmanship is concerned, meron tayo dito. So, para sa mga kapatid sa Special Forces, punta lang kayo dito. At gusto niyo sa challenge ko, magsabi lang kayo. Magyabangan ang Ranger at saka S F. At saka sa ngayon, ang mayabang for the record ay ang Musang! Musang! <laughs> Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.